Hey guys! Short, ano lang. Ah, may nag-post dun sa group. Sabi niya, nag-aalala siya kasi may bagong tayong ah, tindahan doon sa kanila. So, syempre, madami na sila doon, tapos mababawasan daw yung benta. Syempre, gano'n naman talaga isipin, no, pag may bagong tayong tindahan. And sa isip natin, ano ba yan, may tindahan na naman? Kasi ang sari-sari store yung pinaka number one na mabilis itayo eh. Kasi pwede ka lang mag, mag-display ng paninda mo dyan sa labas ng ah, bahay mo, especially kung yung bahay mo ay nadadaanan. Basta yung nakikita siya ng tao, no? Nasa daanan, nasa highway, mas maganda. Uh, di mo na kailangan magrenta kung yung bahay mo eh nasa magandang location. So, normal lang yun, no? Kasi halos, for me ah, kadalasan sa nag-iisip ng extrang income ay yung mga nanay talaga, yung mga babae. Ako nga, lately, di ba, nag-post ako ng ano pa bang pwedeng extra income, tapos sabi nila, ang dami ko na daw racket, ganyan. So, kung yung mga artista nga, yung mga billionaire na, tuloy pa din sa paghanap buhay, sino ba naman tayo na di hamak na tindera lang, na barya-barya lang ang kinikita? Kung yung mga milyon-milyon ang kinikita, eh, gusto pa ng extra income, minsan hindi yan sa ano eh, sa uh, na kumita pa sila ng pera. Minsan parang, yung iba kasi, na-enjoy na nila yung trabaho nila or ginagawa nilang business. Kaya parang yun na din yung, yun na yung hobby nila, di ba? Parang silang hindi nagtatrabaho, pero kumikita sila. Yung ganun. And, balik tayo dun sa uh, may bago na namang tayong tindahan, tapos halos lahat na yata ng bumibili sa kanya ay lumipat na doon. Ano ba yung pagkasabi niya? Uh, parang ganun. So, normal yun, no? Kasi, kahit ilag- ilagay mo yung sarili mo dun sa customer. For example, ikaw, bumibili ka lang dun sa tindahan eh, tapos may nakita kang bagong tindahan. Natural, susubukan mo siyang bilhan kasi titignan mo kung mura ba yung mga paninda niya, kung may iba ba siyang paninda na wala dun sa bago mong binibilhan, ah, wala dun sa luma mong binibilhan, kung may makita kang new products doon sa bagong tindahan. Tsaka lalo na pag madaming paninda or maganda yung pag-display, minsan gusto mong tignan, 'di ba? Baka nandun yung hinahanap mo na wala doon sa uh, nakasanayan mo ng bilhan. So normal lang 'yun, no? Uh, tulad sa akin dito, dati pangalawa kami sa nagtinda dito sa lugar na to. And ngayon, napakarami na. Hindi naman kami nagalit na, oh, ba't kayo nagtinda, eh, kami yung nauna. So wala kang karapatang gawin yun. Kasi gusto lang din naman nilang mabuhay. Importante, Focus ka lang dun sa negosyo mo, dyan sa business mo. At least magbukas ka pa din ng tindahan mo, di ba? Magtinda ka. And mas maganda kung yung tindahan mo, eh, walang utang. Kasi lahat ng mawalang paninda sa, sa tindahan mo, may kapalit na cash. Kaysa naman nagtinda ka, nagbukas ka tulad ngayon, I'm so sleepy na. Tapos biglang matutuwa ka dahil may lumapit na customer, yung pala, palista, 'di ba? Sinong gaganahan magtinda nun? Eh, anong iaabono mo dun kung matumal na, tas puro palista, tas buti sana kung babayaran ka, eh, 'di ba hindi? So, wala, walang mangyayari. Para kang nag-charity, kawawa ka talaga pagka yun yung source of income mo, tapos pinautang mo lang. No? So, normal lang yan na madami kayong tindahan dyan na magkakadikit or magkakalapit kasi kahit naman sa palengke, di ba, ang daming magkadikit ng tindahan at pare-parehas ng tinda pero nabebentahan pa din sila. At